Hello mga mare! Kaninang madaling araw nga ay nakasama nga ulit ako doon sa merkado para tumulong sa pagbebenta ng karne. At eto nga pagkadating nga namin mga mare ay inasikaso agad ni Kuya Joel para matimbang. At pagkatapos niyan mga mare ay inasikaso na ng aking asawa yung mga order sa amin para pagpunta dyan sa may pwesto ay pagkuha na lang ng aming mga customer. At eto nga yung karne mga mare na aming binebenta, bagong-bago kada araw, batang-bata, malinis at syempre mga mare, maganda ang kalidad pagdating sa karne.
Maganda
Kasi nga alam nyo naman mga mare, pag Pegrolac Feeds ang ating ginagamit, sigurado na lamang ang malaman pagdating sa karne ng ating mga baboy. Yung aming ang kinakatay ng mga baboy mga mare ay galing lang yan dito sa aming farm.
yung
At fast forward na nga tayo mga mare, pagkagaling nga namin doon sa merkado ay agad ako nagtungo dito sa aming kulungan ng mga inahin para tingnan mga mare kung tapos na ba itong ginagawang bagong kulungan. Ayan mga mare, ito po yung aming bagong gestating pen. Yes mare, maluwang na siya mga mare at pwede na siyang malipatan ng aming inahin na manganganak.
na
At eto nga mga mare, si Franco, ayan, hayahay nga yung buhay niya dyan mga mare kasi medyo maluwang yung itong kulungan.
hay di
Dito naman sa part na to mga mare ay dito gagawin yung aming extension. Yes mare, sabi ko na nga sa aking mga previous vlog mga mare na magkakaroon kami ng bagong kulungan ng inahin dahil nga mga mare, dadagdagan yung aming mga inahin ng 6.
sina mad
Yes mare, 6. Kaya kailangan mga mare na magpagawa kami ng bagong kulungan.
na
At eto naman mga mare, yung aming kulungan ng mga fattening. Yes mare, dito kami kumukuha ng aming kinakatay kada araw.
yung
Yung kulungang ito mga mare ay eto po yung una naming investment na mag-asawa. Yes mare, dahil yung pinuhunan namin dito mga mare ay inutang namin sa bangko. At ito po yung dahilan mga mare kung bakit kami kailangan kumayod dahil mga mare, kailangan namin magbayad ng utang. <laughs> Pero sa awa ng Diyos mga mare ay napakalaking tulong talaga yung aming nautang sa bangko dahil nga mga mare, sa ganong paraan mga mare ay naparami namin yung aming mga alagang baboy at nagkaroon kami mga mare ng pagkakataon na magparami pa ng aming mga alagang baboy.
mag lahat
Lahat ata ng nagnenegosyo mga mare ay dumadaan sa ganon para mga mare, kahit papaano mga mare ay makatulong ito sa ating paghahanap buhay.
kahit at
Siyempre mga mare, kung ang ating puhunan ay inutang lang natin, kailangan natin itong pagsumikapan na lumago para ang ating pinuhunan mga mare ay bumalik sa ating mga kamay at maibayad doon sa ating pinagkautangan. Sa lahat ng negosyo, mga mare, maliit man yan o malaki, inutang man o hindi yung ating pinuhunan, ay kailangan natin ng diskarte kung paano natin ito palalakihin, palalaguin at syempre, mga mare, pananatiliin. Dahil, mga mare, marami ng negosyante ang bumagsak dahil nga, mga mare, sa kanilang paraan ng pagnenegosyo. Kaya, mga mare, pahalagahan ang bawat sentimo na pumapasok sa atin kada araw. At syempre, mga mare, maging wais tayo kung ano muna yung ating dapat unahin or dapat gastusan para, mga mare, sa huli ay wala tayong pagsisihan. At eto naman, mga mare, yung iba pa naming mga alagang fattening. Ayan, si Kuya Joel nga yung nag-aalaga ng mga fattening na to. At si Kuya Joel din yung nagkakatay ng aming mga baboy na binebenta namin doon sa merkado. At hanggang dito na lang muli ang aking mini vlog, mga mare. Hanggang ulit sa mga susunod. Bye-bye! God bless!